Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Good morning guys. Kanina pa ako gumising, four A M. Nasanay na kasi akong gumising ng uh, maaga. So hindi na ako uh, makatulog. So four A M bumangon na ako. Tapos ayan, nagkape na ako guys. Oh, ito. Nandito ako sa kusina kasi nga eh mang, mag ano, ito yung paborito kong lugar talaga. Siyempre nagkakape tayo dito tayo sa kusina. At uh, medyo may ano, may uh, hangin na pumapasok kaya tayo ay ginaw na ginaw. Ano na dito, tag-snow na naman. Uh, mahirap na naman akong uh, magbisikleta. So minsan makikita nyo ko maglalakad na naman ulit ako kapag yung marami na talagang snow, yung hindi ko na kayang magbike. So maglalakad na naman tayo. So anyway guys, bago tayo magchikahan, bago tayo magkwentuhan, ay uh, tatawagan muna natin yung nanay ko kasi hindi siya sumasagot sa sa Facebook. So mag magtuto P M na sa Pilipinas. So ngayon susubukan natin na tawagan sa dito sa C C T V. So tingnan natin guys. So ayan. So ayan guys, tatawagan natin. Hello Ame! Hello? Natutulog ka? Nasaan ka? Natutulog ka? Parang natutulog ka kasi yung ceiling fan nakabukas siguro. Sobrang hangin. Ayan. Natutulog ka? Mamaya tatawag na lang ako. So ayun na nga guys, tinawagan ko ang aking nanay pero tulog talaga siguro. But anyway, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa isang vlogger. Vlogger sumikat at nakulong. Kung napanood nyo guys yung balita na isang uh, sumikat na vlogger at uh, siya ay uh, may kasong uh, tungkol sa drugs. So dahil sa pag dahil sa pag-share ng kanyang mga video sa Facebook ay doon siya nakilala. At dahil sa nakilala na nga siya, meron mga pulis na nag, nag, nag ano, nagkunwari na makikipag-collab sa kanya. So ayun. Pero meron lang akong konting comment doon naman sa mga pulis dahil apat, apat sila ano dinaganan si mamang vlogger. At based doon sa mga nababasa ko rin, siya raw ay si ano, siya raw si Pacboy. Kung isi-search nyo guys yung pangalan na Pacboy, uh, siya raw yun. Kasi hindi ko naman talaga ito kilala itong si Pacboy. Napapanood ko lang siya sa mga sa balita, napanood ko lang siya sa balita. So nagkaroon ako ng interest ba na parang hinanap ko siya, sino kaya itong Pacboy na sumikat tapos ngayon nakulong. So nag-search ako, pero parang Parang hindi rin siya, parang hindi rin siya si Pacboy. Kasi si Pacboy, based doon sa mga videos niya, meron siyang ano, tattoo dito sa kan- kanang kamay. Pero doon sa nakita ko, sa napanood kong ano, video niya dito sa balita, parang wala naman siyang tattoo. So parang, kasi hindi ko rin maano, na, nalilito rin ako kasi magkahawig sila, bagaman sa naka-blurred yung kanyang mukha, pero magkahawig sila nung uh, hinuli. Tsaka itong si Pacboy, magkahawig sila. Tapos kalbo rin. Kalbo rin itong nandito sa sinasabing si Pacboy. Pacboy kasi yung kanyang channel, kaya Pacboy ang ano ang tawag sa kanya kasi nga Pacboy. Pero yung pangalan na ginamit niya doon sa pag-share ng mga video ay uh, Jason Go. So doon siya nahuli. Pero sa mga nababasa ko, siya raw ay si Pacboy na marami na ring subscriber, nasa eighty plus, nasa eighty-four, eighty-five K yata yun based doon sa nakita ko kasi hinanap ko talaga siya sa face, ay dito sa YouTube. At uh, medyo sikat nga siya sa bandang Bisaya, sa Cebu. Ayun. So, tiningnan kong mabuti yung kanyang uh, kanang braso dito sa balita. Parang wala naman siya. Parang hindi naman siya si Pacboy. Parang kamukha lang siguro. Pero nakakalito kasi kasi kaboses niya rin kasi si Pacboy. Based doon sa kung isi-search nyo yung kanyang video ay uh, ano, kaboses niya. Oh, kaboses niya. At uh, ang dahilan pala ng ano ng uh, pag uh, ano yung dahilan kung bakit siya wanted, ito pala yung dahilan guys, panuorin natin.
twenty-four oras. Hindi tulad sa iba, tila sumpa ang pagsikat ng isang vlogger na matagal na palang hinahanap dahil sa isang kaso. Natuntun siya ng pumayag makipag-collab sa isa palang pulis. Narito ang eksklusibo kong pagtutok. Pakikipag-selfie sa isang vlogger na nauwi sa pag-aresto? Nagsimula ang lahat nang makipagkasundo ang vlogger na makipag-collab sa hindi niya akalang undercover police officer.
Sir, malapit na yung target ha. Nakipag-video call na.
Ang target kasing vlogger, wanted pala sa Tacloban, Leyte para sa kasong may kinalaman sa illegal drugs pero nagtatago na ngayon dito sa Pasig. Sinend ng mga pulis sa amin ang larawan ng huhulihin saka binigay ang description nito.
Nakaputing t-shirt, naka-cap, tapos may headset, yung may, ano, may headset, yung parang headband na headset.
Copy, sir. Maya-maya pa, dumating na ito sa area na naka-live at may ka-video call pa. At gaya ng napagplanuhan,
Uy, wala pa.
nilapitan muna siya ng mga nakasibilyang pulis na kunwari magpapaselfie.
Nang makakuha ng tiyempo ang mga pulis. Wala papalag, wala papalag, wala na papalag, wala na papalag.
May warrant of arrest ka, may warrant. Pulis kami. Kapa lang, kapa lang.
Dito na dinakip ang suspect. Kasong drug pushing at illegal possession of dangerous drugs ang dating hinaharap ng suspect, pero nakipag-plea bargain siya kaya't ibinaba ang kaso. Pero sa halip na dumalo sa hearing, naglaho na raw ito. Alam mo yung kaso na yon? Ano yon?
Yung nine one six five na ano?
Drugs.
Oo.
Ano yun? Di mo natin?
Inatindiran ko to, sir, eh.
Ano nangyari?
Ewan ko eh, pumupunta ako dun eh.
Napalutang ang suspect matapos itong makipag-deal sa police asset na nag-alok na makikipag-collab sa kanya.
Itong akusado, nahuli ito last uh, two thousand sixteen for bypass operation ng City Drug Enforcement o, uh, Unit ng Tacloban City Police Office. Mayroon siya violation dun sa hindi niya pagre-report dun sa probation officer. So napakalaking kasalanan siya.
Dito pala siya sa Maynila nagtago at natutong mag-vlog. Pero nang dumami ang followers niya, ang nagpatanyag sa kanya, siya rin palang magiging ugat para mahuli siya.
Doon siya nahuli dahil nagkuan siya, nag, nag, naging vlogger siya. Bali yung pangalan na ginamit niya is Jason Go. Jason Go. Nung nag-share siya ng mga video, doon siya na tunton ng ating mga kapulisan.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok.
So ayun guys, napanood natin yung konting clip ng balita. At uh, tiningnan ko mabuti yung kanyang kanang braso, pero wala naman siyang tattoo. Pero doon sa mga videos niya dito sa YouTube, may tattoo siya. Pero kamukha niya talaga si ano si ano si Pacboy. Kamukha niya, tapos kaboses niya rin. Uh, na ako'y nalilito. Basta ayun guys. So ito parang isang um, parang sana makapagbigay aral ito sa mga kabataan. Wag na wag kayong gagawa ng hindi ikakaganda ng inyong buhay. Isipin sana yung sa ngayon at sa mga darating na araw. Kasi katulad nito kay Mamang ano, kay Mamang Vlogger, ayan oh. Sumikat siya. Kung hindi kung hindi siguro siya na-involve sa ganitong gawain, eh siguro tuloy-tuloy ang kanyang pagsikap ay pagsikat. So kaya sana magbigay aral ito sa mga kabataan na uh, uh, kasi maraming mga kabataan na napapanood ako sa balita na uh, ayun, nagpasaway, hindi nakikinig sa magulang. So ayun, pa, balang araw pagsisisihan nyo yan. So magbigay aral sana, sana ito sa inyo mga kabataan. Huwag kayong uh, pag alam nyo ng hindi kagaganda ng buhay nyo, huwag nyo nang gagawin. Kaso minsan, yung mga bata ngayon, matitigas na yung mga ulo. Hirap nang makinig sa mga magulang. O kahit naman yung mga magulang eh masyado nang mahigpit sa kanila, pero kung hindi naman nakikinig yung bata, lalo na kung, mat- kung malaki na, nasa seventeen years old na, eighteen, ah, ayun. Tapos akalang sila iyak-iyak sa magulang kapag nasasangkot na sila sa problema. So, yun lang guys ang para sa akin. So, sana magbigay aral ito sa mga kabataan na hindi nyo alam balang araw ay kung sisikat kayo. So, ito, si Mamang Vlogger, ayan, sumikat siya, pero ayun, uh, nasa kulungan siya dahil sa ginawa niyang hindi maganda sa mga nakaraan. So, sana ay uh, yung mga batang ano, uh, mahilig manood sa YouTube o kaya sa balita, ayan, pakinggan nyo yan, panoorin nyo yan, para magbigay aral sa inyo yan, para pagdating ng panahon, meron kayong future. Ito si Mamang Vlogger, may future na sana. Pero ayun, oh, pero hindi, naano lang talaga ako doon sa ano, sa Mamang apat na pulis. <laughs> Dinaganan talaga si Mamang Vlogger, ano, parang nakakaano rin kasi hindi naman siya manlalaban na siguro kasi nag-iisa, based doon sa video, nag-iisa lang naman siya, wala naman siyang ibang kasama, pero dinaganan talaga siya nung apat na pulis. But anyway, eh, trabaho siguro nung pulis nyo na ganun ang gawin. So, dahil sa, uh, ano nga, droga nga ang involved. So, siguro kaya yon ginawa. So, ayun guys, uh, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan at uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana wag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aking channel at pakipindot niyo ho ang bell button para updated, updated po kayo palagi sa mga videos na i-upload ko. Pasensya na ho kayo kasi kagigising ko lang talaga. Uh, at oo nga pala, isi-share ko sa inyo uh, yung aking ginagamit na sunscreen. Napakaganda niya talaga. Nawala talaga yung aking uh, melasma guys. Meron, may, kunting-kunti na lang yung natitira kong melasma. Diba guys, kung makikita nyo dyan sa mga video ko, kung ano-ano lang na lang yung mga ginagamit ko, yun, nawawala yun sa simula. Kaya binablog ko na nawawala yung aking uh, melasma. Tapos siya, bumabalik yung melasma. Pero ito, tiranay ko, two months na siyang ginagamit ko yung sunscreen. Mag-almost three months na yung sunscreen na ginagamit ko. Yun lang yung ginagamit ko. Tapos yung uh, sabon na galing sa Pilipinas. Uh, ayun lang. Pero umat naman talaga kasi dumaan yung summer, hindi siya nangitim. Tuloy-tuloy ko lang yung paggamit. Ayun guys. So guys, hanggang dito na lang muna ang kwentuhan natin. So see you on my next video guys. Maraming salamat. Bye-bye.